Hindi pinagkatiwala ni Pangulong Bongbong Marcos, P B B M, kay Vice Presidente Sara Duterte ang pamumuno sa bansa habang siya ay uma-attend ng ASEAN Summit sa Laos itong October two thousand twenty-four. Dahil karaniwan ng itinalaga ang Senior Deputy Executive Secretary bilang Officer in Charge or O I C sa ganitong mga pagkakataon. Sa kasong ito, si Senior Deputy Executive Secretary Hubert Guevara ang naging O I C at si Justice Secretary Boying Remulla. Ang ganitong desisyon ay maaaring bahagi ng kanilang internal na usapan o simpleng oper- operational protocol sa administrasyon at hindi nangangahulugan ng kawalan ng tiwala kay V P Sara Duterte. Maaaring sinusunod lang lamang nila ang standard na pamamahala sa tuwing wala ang Pangulo o marahil dahil na rin sa hidwaan ng dalawang lider ng bansa. Saan nga ba nag-ugat ang hidwaan ni P B B M at ni V P Sara Duterte? Ang hidwaan sa pagitan ni Pangulong Bongbong Marcos, P B B M, at Vice Presidente Sara Duterte ay tila nag-ugat sa ilang mga issue ng politika at pamumuno na unti-unting lumilitaw noong two thousand twenty-three. Narito ang ilan sa mga posibleng sanhi. Una, pagkakaiba sa pananaw sa pondo. Noong two thousand twenty-three, may naging issue sa confidential fund na hinihingi si V P Sara Duterte para sa Office of the Vice President or O V P at Department of Education, DepEd, na pinamumunuan niya mismo. Ipinahayag ng ilang mambabatas ang kanilang pag-aalinlangan sa mga pondong ito at hindi agad sinuportahan ng Administrasyong Marcos ang kahilingan ni Duterte na maaaring naging sanhi ng tensyon dahil na rin sa hindi maipaliwanag ni V P Sara kung paano ginastos at saan ang mahigit two hundred fifty million sa loob lamang ng labing isang araw. Ikalawa, paglabas ni Duterte mula sa partido. Umalis si V P Sara Duterte sa Partidong Lakas, C M D, kung saan dati siyang co-chair. Ito ay nakitang senyales ng paglayo niya sa alyansa sa pagitan ng Marcos at Duterte na nabuo noong eleksyon ng two thousand twenty-two presidential election.
Ikatlo, pagkakaiba sa estilo ng pamumuno. Maaaring may pagkakaiba na rin sa kanilang mga pananaw at diskarte sa pamumuno. Si P B B M ay kilala sa mas diplomatikong paraan ng pamumuno, samantalang si V P Sara Duterte ay mas kilala sa pagiging matapang at direktang magsalita tulad ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte at ang mal- pagiging malapit na mga Duterte sa mga may pananagutan sa ating batas, tulad na lang ni General Bantag na hanggang ngayon ay nagtatago sa kasong pagpatay kay Percy Lapid at tila tikom ang bibig ni Pangulong Duterte noong mga panahong iyon. At pati na rin ang bulgar na pagtatanggol ng mga Duterte sa convicted na si Pastor Apollo Quiboloy at ang pagiging pro-China ng mga Duterte na tila salungat sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Bagaman may walang direktang kumpirmasyon mula sa kanilang mga kampo, ang mga isyong ito ay nagbibigay daan sa espekulasyon ng mas malalim na hindi pagkakasundo sa pagitan ng dalawang pinakamatataas na lider ng ating bansa. At ito ay may hindi magandang epekto sa ating bansa.